Na kung saan ito po ay dalawang araw na po nawalay sa kanya pong anak. Kaya lang po, hindi pa po siya nangangandi. Kinakailangan po, para po madali po siya mangandi at hindi po ako lugi, ay kinakailangan po siya ay magitna po. Ito po ang gamit ko ngayon. Boar odorant. Ito po ay may amoy po ng barakong baboy na kung saan ito po ay effective. Ilalagay lamang po, spray po sa nguso. Dalawang beses po. Ayan po, kita po ninyo. Isa pa po. Naamoy niya po yan. Isa pa po. Matapang po talaga ang amoy, para pong amoy lalaki. Kung sa tao po, pabango po to. Ayan. Nakadalawa na po. Ayan. Dalawang spray lamang po talaga. Tapos mamaya pong hapon, magagamit po uli ako nito. Bali po sa isang araw, dalawang beses po. Tapos, kinakailangan po, 3 araw po ito na gagawin para po maging standing heat po ang alaga nating baboy. Sa nga po pala, kung nagustuhan niyo po ang aking pong vlog sa araw na to, sa pag-alaga po at paano po mangandi po ang baboy, paki-like, share, and subscribe naman po. Malaking tulong na po to sa akin para po makilala po ang aking munting channel, sapagkat ako po ay small creator po lamang. Kung gusto niyo nga po pala umorder sa Shopee, paki-click lamang po ang description sa baba. Malaking tulong na po to sa akin. Ngayon po umaga, nanonood po kayo ng Teacher Pig Farm. Ako po ay isang teacher, sideline ko lamang po ito sapagkat bound po ako ngayon sa utang. Kinakailangan po meron po akong another income talaga. Ayan. Ito nga po pala kanyang isang anak. Iwinalay ko na po. Kaya lang isa po talaga. Sa loob po ng isang taon, yan na po naging anak. Dati po hindi po ako gumagamit pa nito. Ayan. Ngayon na po ako gumamit, magta-try po ako. Kaya po isa lang po ang kanyang naging anak. Ayan. Kung mapapansin niyo po, meron po yung plastic matting para hindi po siya malamigan. Kaya lang din po siya talaga na umihiga sa may feed. Tapos meron din po siya automatic feeder. Ayan po. Tapos yun po, dyan po siya dudumi at iihi. Isang buwan na po yan. Dapat po kasi ang biik po, pagka po 30 days o isang buwan na, dapat na po natin iwalay. Shout out nga po pala sa mga nanonood po ngayong araw na ito. Maraming maraming po salamat. Malaking tulong na po ito sa akin. Kung gusto niyo po pala Mag-join o mag-subscribe. Welcome po. Magandang buhay po sa inyo lahat. Ang pagpapala ng Panginoon Diyos ay sumainyo. Maraming po salamat. Tsaka po pala, pakikita ko rin po sa inyo ang aking pa pong ibang alaga. Nasa backyard lang po kami. Yan. Ito pong inahin ko po ay higa na po. Naku, napahiya po. Natatapos ko na po maglinis. Kita niyo naman po. Ito po. Tapos yung nga po pala tayo ng baboy, ang po nilalagay siya sa halaman para maging pataba po. Tinatakot ko po. Ito po ang aking pong alaga na gansa. Bago gusto po niyong bumili ng gansa, ano lamang po, isang pares po ay 5,000. Maganda po ang gansa sa ating pong bahay o sa bakuran sapagkat ito po ay maingay kapag ka po na nakakita po ng baboy. Anong tao po? Ayan. Kahit sino po, kahit di pa po nila kilala, taga napakaingay po. Saka po, safe po sila kapag ka po sila ay nakakapangagat. Wala po itong rabies. Ayan. Ilalagay ko lang po ito. Ayan po. Ayan po, katatapos lang po nilang kumain. Yan po pagkain po nila. Tapos ito. Yan na po nyo. Ito po yung akin pong pugad. Dito po sila nangingitlog. Pakikita ko po sa inyo. Ayan. Tapos ito rin po. Ayan, naglilimlim na po. Nagagalit po. Ito po, kagawa ko lang po nito kahapon. Na wala ko pong itlog diyan.
Ay! Nagagalit!
Ito lang po. Yan, sa manok po ito. Yung po kulay brown na itlog po, yan po ay sa Red Island Chicken. Yan ang pong may pagkaputi, yan po ay sa native po. At may halo na po na Texas. Yan po ang ginagawa ko pong pugad. Tapos dito pa lang po tayo sa isa. Ayan po.
Ayun po, oh.
Yan po itlog po. Ginagawa ko lang pong pugad para hindi po sila mangitlog sa ano, damhan. Ayan po. Kaya lang wala po dito na yung itlog. Ito po ang aming pong ano di po dito sa likod bahay. Ito ang po ang tanong ko po na dragon fruit na kung saan kinakain po ng mga alaga kong hayop. Particular po ang gansa at saka po ng mga manok. Ayan, ito po yung luya. Dapat mamalago na po yan. Kaya lang kinakain po talaga. Magandang araw po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo. Ang pagpapala ng Panginoon Diyos ay sumainyo. Maraming maraming po salamat. Magandang buhay po. Shoutout nga po pala sa mga nanood. Salamat po. Magandang araw po.